Hey, ayan, ang ating challenge for today's video ay hulaan ang mga pangalan na mabubuntis ngayong taon. <laughs> Kunyaring survey lang po ito. Okay, ang mauna nating contestant ay si <laughs> Shangot.
Eliza.
Shangot, ano hula mo? Ha? Elsa, wala. <laughs> Doon ka sa likod. <laughs> Sa likod. Sa likod, bebe. May chance ka pa.
Marie.
Marie, wala. Likod. Ella, wala. <laughs>
Donna.
<laughs> Oh, no, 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 no.
Okay, ito, halika, kunin mo yung premyo mo.
<laughs>
<clears throat> Kunin mo.
Eh, may kita niya.
Ayun, yun, yun.
May kita niya.
Ito, halika, ito, ito, kunin mo to.
Bawal, bawal na daw kapag ano ata eh.
Ah, ito.
Nakita mo, Tilay?
Wala, hindi niya nakita. Okay, wala na si Donna. Congratulations. Next, Kuya Dave.
Mary.
Mary, wala. Next.
Ann.
<laughs>
Pwede ah. Sophia.
Wala. Okay, next, bebe. Ano pangalan? Hula. Ana, wala. Muntik na. O, doon sa likod ulit.
Ana.
<laughs> Wala, muntik na.
Maria. Mary. Wala. Mary Joy.
Wala.
Alam ko na dito.
Hula, bebe. Ano? <laughs>
Hindi makasagot siya.
Ah.
Ayoko. Kahit ano na, sabi mo.
Ah.
Elizabeth. Elizabeth. Ah. Ayun na rin, ikaw na. Ani.
Honey, muntik na.
Anita ka.
<laughs> Wala.
Mirna.
Ayun!
Ay, si Tita Mirna!
<laughs> Ayun, sa baba. Kunin mo yung isa. Yan. Oh, next.
Ayoko na ito.
Ha? Johnny?
Joy.
Joy, wala. Kuya Red.
Leslie.
<laughs> Binagbalik-balik ta rin mo yun.
Mary.
<laughs> Balik ta rin mo yun, Kuya Red, kanina. Balik ta rin mo yung sinabi mo kanina. Oh, dali, next.
Oo, baliktarin mo! Baliktarin mo!
<laughs> Hindi na, sige, si ano na, si si Siyang na.
Chang!
<laughs> Siyang. <laughs> Ano siya? Siyang, ano sagot mo?
Oh, ikaw na.
Walang masabi.
Ah, Nike.
Wala! Muntik na!
Elisha.
Elisha, konti na lang.
Chelsea!
Ha?
Chelsea!
Mali! Bakit dinagdagan mo?
Huwag mo dagdagan!
<laughs> Oh. <laughs> Oh, mamaya pa.
Kaya ka na!
It's your turn. Pag nahulaan nila, pasensya ka.
Lenny?
Ha?
Lenny?
Oh, Lenny Lubet.
Lenny, wala. Ang layo nyo nalapit. Ang daming pangalan sa mundo.
Nika.
Nika! Yay! Oh, congratulations!
Ayun.
Oh, kunin mo, gupitin mo. Ito, yung malaki. Yan.
A K na ako. Ayaw mo.
Yan. O, next. <laughs> Elisha. <laughs> Problemado si Siang.
Ano dyan? Oh, ikaw na to. Nakita ko na eh.
Problemado si Siang. Oh, kuya. <laughs> Tulungan mo yung kapatid mo.
Dave, tulungan mo siya.
Tama ka na, ito na siya.
<laughs> Sige, doon ka na muna sa likod, anak. Mamaya ka na. O, next. Ha? Ano ba?
Chel.
Chel, wala.
Ano ba to? Nakalimutan ko na yung tata.
Nandun na sa akin sinabi mo kanina, may
Ando doon na kanina.
Wait lang, wait
Oo, may
tatanggalin ka lang.
lang.
tatanggalin ka na lang.
Chelsea?
Yan!
Ah, galing ah.
Oh, kunin mo. Yung si Tostas, si Tostas.
Asan? Asan?
Ay, si Tostas. Ayun, oh, ito.
Ayan o! Hindi ka ba nagbabasa?
Yan, oh, yan, yan.
On.
Hindi siya.
<laughs> Oh. Mot, ano sa'yo?
Wala away.
<laughs> Meron pa apat, oh, apat pa. May apat pa.
<laughs> May lima!
Isang clue, okay.
Ay,
Isang clue, sige, para din na kayo mahirapan.
isang clue may A.
Ang clue.
<laughs> Madaming A.
Ang clue sa unang pangalan ay ah, uh, fur sa dulo, fur.
Fur?
Fur.
Ah. Four.
Kanta yan, may kanta yan.
Fur. F E F E R.
Ah!
Fur. Oh.
Madali na lang yon.
Oh.
May dadagdagan na lang kayo.
May kanta na yun.
Pass.
Pa.
Oh.
Siyang.
Siyang!
Siyang.
Alam mo yon!
Kanta yon.
Kinakanta mo yon.
Oh, pass. Pass ka, baby. <laughs>
Kawawa naman to.
Ano sa'yo, kuya?
San?
May fur.
Okay. Pangalawang clue.
Per, per.
Kasamahan natin sa church yung isa.
Prefer.
Oh, umalis!
Oo! Oo, ba, alam nyo na yon. Alam nyo na yon.
Umalis!
Ha? Babae. Mabubuntis na. <laughs>
Umalis! Umalis. Pumuntang malayo.
Siya. Ay.
Madali na lang yon.
<laughs>
Hoy, tulungan niyo si Shang.
Kasi may alam na kasi siyang kanina eh, Elsa.
Oh, oh, ito, dug dugtungan nyo to. Ani. Oh, dali. May, may kulang pa doon.
Sally?
Ani.
Eh, sinabi niya.
Sally?
Oh, yan!
Oh, galing ah.
Congratulations! Oh, ayan. Oh. Kunin mo yun. Ayun, oh.
May tatlo pa!
Status.
Tattoos.
Ala, sarap naman mo.
Ayan, anak, ang ano. Hindi, ayan.
Ayun, ayun, ayan, ayan, ayan! Ano talaga?
Oh.
Oh my God, nabubulag.
Ayan, okay. May tatlo pa. Ah, Ani, dugtungan mo si Ani.
Go, Shangot!
Dalawang letra. Dalawang letra. Ani.
Go, Shangot!
Ala, nasa TikTok yan.
Alam niyo yan!
Oh, na.
Nasa TikTok!
Oh.
Yung batang babae.
Oh, pass kami ba sige kuya, ano?
Mali!
Anita! Mali, mali!
Mali!
Iba, iba!
May
Iba mo!
Ibahin mo. Ano?
Ang problema doon.
Ani. Dalawa ang kalug ang karugtong. Ani.
May tama ka na, isa na lang.
Uy, gumagalaw.
Konti na lang tama yon, pero mali yung isang letra mo doon.
Oo.
Siyang tama ka na, ito na sa'yo.
Mali yung isang letra mo.
Ani, ani.
Yun! Okay, congratulations. Ayan, kunin mo, yan. Okay, ano siya sa'yo? Ano sagot mo, bebe?
Happy birthday.
Sabi mo, Jennifer!
Ano sagot mo, bebe? Alika, dali, alika, alika. Ano sagot mo?
Umiiyak na, tita. Lagot ka.
Oh, oh, kunin mo na lahat yan, bilis!
Iiyak na yan.
Kunin mo na lahat, dali, kunin mo na. Dahil hindi ka nakasagot, kunin mo na lahat, bilis!
Saan? Wala! Dapat pala di na ako sumagot!
<laughs> Ha?
Lugi! Dapat di na ako sumagot!
Kaya nga!
Kunin mo na lahat yan, dali!
Ay, tita, pinaiyak mo.
Unfair.
If ano mo, palitan mo, tama.
Ayan, ayan. Ayan. Oh, very good. Oh, di ba? Panalo. Siya ang panalo.
Unfair, dapat di na ako sumagot.
<laughs> Oh, congratulations sa inyo lahat.
Thank you po!
Mukbang tayo, guys!
<laughs>
Sponsor po!